Hello, hello mga boss. So mayroon po tayong konti dito na papisa, no? Mayroong 18 days nila ngayon mga boss. Yan, so isprayan po natin. Isprayan po natin ng malamig na tubig po mga boss to, ha? Cold water. Yan. Para sa kanilang humidity. Yan mga boss. Para hindi na po tayo masyadong magdagdag na tubig dito. Pero at least meron tayong mga tubig pa rin doon mga boss na nakalagay po sa container. Yan. Dalawang bulb ang gamit po natin dito mga boss. Sa mga hindi po nakakaalam, 25 watts ang bawat isa. 25, 25 po yan. So 50 saka isang blower. Yan, yan po yung ano po. Ang capacity po nito mga boss, abot po yan ng mga 50, no? So hindi na po natin pinapagalaw to, itong roller natin. Ito yung automatic, ano, mga boss. So yun, so inisprayan po natin pati itong pinto, no? Isprayan po natin yung pinto. Yan, lahat yan sa paligid, pati yung itlog, inisprayan din po natin para po tumaas ang humidity ng ating mga itlog. Yan mga boss. Yan, expected po 3 days from now ay mapipisa na po yung ating mga konting itlog na yan, no? 2, 4, 5. Bali 10 lang yan mga boss. So mayroon po tayong pure na black lava na dalawa. Paunti-unti lang po yung mga boss, mga partial na mga itlog. Mayroon po tayong bulik. Ito bulik po itong lima na to, sana mapisa. Mayroon din po tayong golden monkey na cross. Golden monkey crosses po ito, itong tatlo na to. So hopefully ay mapisa po lahat yan mga boss. Yan. Yan. Thank you very much. And God bless po sa ating lahat. Sana ay mapisa po lahat yan mga boss. So yung huwag natin kalimutan itong ating sensor. Kasi pag natago yan mga boss, yan, mainit. Yan.